Wow, wow, wow.
Right, good morning, good morning po mga kabisdak. Ito po mga kabisdak. Ito ay binili natin itong mga coins na ito.
Wow, wow.
Ito, maraming, maraming ganito, di ba? Kasi ito ay coins sa U S, itong coins na ito. Ito mga kabisdak, pag mayroon kayong mga ganito kabisdak, ha, pakinggan mo, pakinggan mo, pakinggan nyo para malaman nyo. Pag mayroon kayong ganito, nineteen sixty-four hanggang nineteen sixty-eight, nineteen sixty-four hanggang nineteen sixty-eight, bibilhin ko ito ng tag two hundred fifty bawat isa.
Yes! Yes!
Makinig kayo ha. nineteen sixty-four to nineteen sixty-eight only. Bilhin ko ng two hundred fifty each ang isa.
Yes!
Pag wala, pag wala sa ganong year nga nineteen sixty-four to nineteen sixty-eight, bumili rin ako pero mas mura. Bilhin ko ito sa halagang twenty-five each. Pag wala sa year na nineteen sixty-four hanggang nineteen sixty-eight. Pag yung nineteen sixty-four at saka nineteen sixty-eight ang coins nyo na ganito, two hundred fifty each bawat isa. Pag wala sa year, so mura ang bili ko, tag twenty-five lang. At mayroon, pag, pag mayroon kayong ganito rin, ganito, year nineteen forty-five below, itong ganito, bibilhin ko rin ng two hundred each, two hundred fifty. Pag wala na lumagpas yan o wala sa year na binanggit ko, nineteen forty-five pataas, oh, bilhin kong twenty-five each rin, yung ganito. Pag ganito, bumili ako tig thirty each, thirty each sa bawat isa. Tingnan nyo ha. Ito ay fifty new pence. Pip. Hmm, thirty bawat isa. Wow, kasi wala na ito, wala na ang coins na ito, hindi na nagcircular. At bin-, bumili ako. Itong mga coins na ito, nineteen forty-five below. Pakinggan nyo mabuti. Pag mayroon kayong ganito, ito ay isang quarter dollar. Quarter dollar. Pakinggan nyo. Pag mayroon kayong ganito, nineteen forty-five below.
Bibilin ko ng tag two hundred bawat isa. Pakinggan nyo ha, two hundred bawat isa pag ganito, nineteen forty-five below itong quarter dollars. Pag lumagpas na nineteen forty-five pataas, oh, ten piso ang bili ko, ten, tag ten piso ang isa. So wag na kayong mag ano pa, mag comments comments na mayroon ako ganito, mayroon ko ganito. So sabi ko, pag nineteen forty-five pababa na year ng ganito, tag two hundred bawat isa. Pag nineteen forty-five pataas, so pag mayroon kayo, ten piso bawat isa ang bili ko. Pag mayroon kayo, gusto nyo tag ten piso, bilhin ko. Pag hindi niyo gusto, huwag. Yan lang. Pag nineteen forty-five pababa, nineteen forty-five, forty-four, forty-three, forty-two, forty-one, forty, yan, two hundred bawat isa kung mayroon kayo. Huwag na patumpik-tumpik pa. Bilhin ko. Alright? So, ito rin to. Same pa rin. Right? Oh. So, malinaw, malinaw. Yan lang, yan lang.